Okay, mainit na balita ito ngayon. Ah, ito, pagkwentuhan natin tong mainit na balita ngayon. <laughs> Kahit, kahit walang kakwento-kwentang balita ito, <laughs> ah, pagkwentuhan pa rin natin. Ha? Bakit walang kakwenta-kwenta itong uh, balitang ito? Eh, yun, no? Yung mag-asawang Cardema, kilala nyo naman yung mag-asawang Cardema na yan. <laughs> Mga Duterte diehard supporters yan. <laughs> Ha? Tingnan, tingnan nyo, nag-file, nag-file. Nag-file sana pero hindi naman na i-file formally. Kasi hindi naman, wala naman si Reginald Velasco, yung Secretary General ng House. Eh, bakasyon ang House ngayon eh. <laughs> Naka-recess ang House. O, wala si Reginald Velasco kaya walang tumanggap. O, walang nag-receive ng final na impeachment complaint. Kasi itong mag-asawang si Cardema, ha? Ayan oh, nakaano pa, nakaganyan pa pag-file oh. Duterte. Oh, Duterte sign, suntok ni Duterte. Eh, ang labas ng impeachment complaint nila, suntok sa buwan. Hindi suntok yan ni Duterte, suntok sa buwan yan. <laughs> Ah, mga kabunyog, ano naman kalalabasan ng impeachment complaint laban kay P B B M? Ay, sos. Lumalabas, yung final, pina, gusto nilang i-file na impeachment complaint, suntok sa buwan. Ha? Wala namang kalalabasan yan. Sos na. Paano mo naman i-impeach si P B B M? Isa lang na ground ang ginamit na nila dyan. Oh, betrayal of public trust. Bakit daw betrayal of public trust? Nawala daw ang tiwala ng publiko. Ah, pinagkanulo daw ni P B B M ang tiwala ng publiko. Kasi, ano daw? Ah, sinurrender niya daw si P B B, si P R R D, si F P R R D, si dating Presidente Duterte. Sinurrender daw sa isang dayuhang entity, yung I C C. Kaya, ano daw, hindi daw pinalag, pinaglaban ang soberanya ng Pilipinas. Ang ganyang offense daw ay impeachable. Betrayal of public trust. <laughs> Ay, mga kabunyog. Unang-una, ano ba ang requirement ng impeachment complaint? Okay, kahit sino pwedeng mag-file. O yon, sila, sila yung nag-file. Pero para lumusot yan, para maging seryoso yung impeachment complaint, dapat yan i-endorse ng isang sitting congressman. Okay. Assuming i-endorse yan ng uh, congressman na maka-Duterte. Ha? I-endorse yan. Isa lang naman na congressman mag-i-endorse niyan. O pwede na. Kaya lang, kailangan matapos i-endorse yan ng isang congressman na nakaupo, ano? Kailangan niya na ano? One-third ng kongresista. One-third ng kongresista. Makukuha ba nila ang one-third ng kongresista? Sus naman.
Ha? <laughs> Ay, mga kabunyog, mga kababayan. Saan sila nakaisip na makukuha nila ang one-third ng mga kongresista? <laughs> Wala yan. Sino kayang kongresista yan? Oh, baka nga, baka nga ano, uh, one-fourth. Baka nga one-fourth, hindi pa nila makuha. Di ba? Oh, pag sinabi mo kasing three hundred plus ang congressman, o di dapat makakuha ka ng one hundred, one hundred thirteen. Ganon. Ha? <laughs> Paano sila makakakuha ng one hundred thirteen? Jesus. Lahat ng congressman halos ngayon, administrasyon. Oo. An ano, ano naman yan? Paano naman gugulong yung impeachment na yan? Ay, sus. <laughs> Ay, mga kabunyog, mga kababay. Ah, sabi ni Romeo Timog, two-thirds. Hindi po, one-third po. Two-thirds po ng boto ng, kong, ng mga senador ang magkukonvict sa impeachment. Two-thirds ang conviction sa impeachment ng Senado. Pero yung pagpasa ng Kamara, one-third. Kaya lang, ang sinabi po ninyong two-thirds, kasi dito kay Sara Duterte, ang daming nag, ano, ang daming sumuportang congressman sa impeachment ni Sara, umabot ng two-thirds. Pero ang requirement lang doon, one-third. Ha? Pag nakuha na ang one-third, ano na, lusot na. Kaya lang, saan naman kukuha ng one-third itong mga to? Ha? Ano, ano, ano ito, mga, anong ano dyan? Ano yan? Labas niyan, suntok sa buwan. <laughs> Wala. Paano mo naman yan? Paano mo mai-impeach ang presidente? Parang katulad din lang yan nung nakaupo pa si Duterte. Di ba nung nakaupo pa si Duterte, kahit iyon, yun. Yung ginawa ni Duterte, impeachable talaga yun. Ang daming pinapapatay. <laughs> Ha? <laughs> Pero na-impeach ba si Duterte? O, nag-file din noon ng impeachment complaint si ano, si Alejano ng Magdalo. O, gumulong ba sa Kamara? Wala, walang sumuporta. Bakit walang sumuporta? Ay, karamihan ng kongresista noon, Duterte. Ang buhay ay weather-weather lang. Wala na ngayon. Sino naman ang ano, sino naman ang susuporta diyan? Kahit si Gloria Arroyo na maka-Duterte, hindi susuportahan yan. Bakit? Ay, nagtatago din ang mga kongresista. Kahit Duterte sila, hindi nila ilalantad ang sarili nila kasi umaasa din sila na bibigyan pa sila ng pondo ng, ng uh, Kongreso. O, sinong mag-i-endorse niyan? Not no one-third. Kung isa lang, oo, kailangan. Mayroong isa niyan na mag-i-sponsor, sigurado yan. Pero yung one-third, paano mo kukunin ang one-third? Oh. Panahon ni Duterte, yun, dapat sana na-impeach na nung panahon ni Duterte kasi ma, ang daming pinapapatay. Oh, pero bakit hindi na-impeach si Duterte? Kasi walang numero.
Walang numero. Ano ang grounds? Ang grounds na sinasabi nila, betrayal of public trust. Bakit betrayal daw public trust? Kasi dapat daw ang presidente pinaglalaban ang bansa, hindi nagpapakontrol sa dayuhan. Ay ang ginawa daw ni P B B M, dahil tinurn over si Digong sa I C C, nahawakan tayo ng dayuhan. Hindi daw pinaglaban ang ating soberanya. Yan daw ay betrayal of public trust, culpable violation of the Constitution. Oh, yan yung grounds nila. Isa lang naman ang ginamit nilang ground eh. Yung pag-surrender kay Duterte sa I C C, yun lang. Eh wala, ano lang yan. Nagpap, nagla, lum, linalabas lang. Ah, linalabas lang ng mag-asawa na yan ang kanilang ano, tangahan. <laughs> Bakit tanga? Eh, hindi ba nila naiisip yan? Nung panahon na, ng panahon nila, na presidente yung amo nila, yung idolo nila. Ha? Oh, na-impeach ba si presidente noon kahit napakaraming ginawa si Duterte na katraidoran sa bayan? Yun pa nga, mas totoong grounds pa yun, ha? Bakit hindi na-impeach noon si Duterte? Ay siyempre, presidente yan. Hmm. May impeach ba yan ng mga kongresista? Bakit? May mga kongresista bang mag-i-impeach kay P B B M? Maliban na lang, o ito na lang, maliban na lang siguro. Kung kalahati ng kongresista ngayon na mananalo, kakampi ng Duterte. O, sige nga. O, mananalo ba ang kalahati ng kongresista ngayon sa buong Pilipinas? Pati party list, pati party list, kalahati ng party list, kalahati ng mga district na kongresista ay kakampi ng Duterte. Mananalo ba yan? Eh, wala yan. <laughs> Wala yan. Oo. Yan, yan yung ano, wala yan. Saka itong Duterte Youth, hindi naman Duterte Youth eh. Dapat itong Duterte, Duten, Duterte, ano to eh. Hindi naman mga youth na yan. Ayut na yan si Cardema. <laughs> Hindi nga pinaupo eh. Hindi nga nakaupo si Cardema noon. Siya yung first nominee. Oh, bakit hindi pinaupo? Duterte Youth, hindi naman siya youth. <laughs> Ha? Oh, kaya yan ang, ang nangyari, pinaupo niya yata yung asawa niya. Eh ngayon, hindi na rin. Ha? Former congresswoman na rin yung asawa niya kasi hindi na rin youth. Ano to mga kabunyog, mga kababayan? Ano lang yan? Propaganda lang yan. Propaganda. Wala naman, hindi uusad yan. Saan, saan naman makakakuha yan? Paano naman yan makakakuha ng one-third ng kongresista? Bilang na nga lang sa daliri natin ang kongresista na maka-Duterte. Oh, bilang na lang sa daliri natin. O, sampu ito. O baka ilan na lang yan kongresista? Si Pulong na lang. Si Ungab. Itong Duterte Youth. O, yan lang naman ang alam. Si ano, Marcoleta, Sagip. Sagip Party List. O, yan lang naman ang mga ano eh. Yan lang naman ang mga Duterte.
Bilang na lang naman yan mga kongresista na yan sa Kamara. O paano ka ngayon? Paano ka ngayon kukuha ng ano, ng one-third ng kongresista para suportahan ng impeachment? Pag walang nakuhang one-third yan ng mga kongresista, hindi yan magiging articles of impeachment. Hindi makakarating yan sa Senado.